Ang ginawa ni Shane, 1974, walang makakagaya. Para mailusot yung lagari, nagsakripisyo sa pangkat yan. Ito, biniyak to. Biniyak yan. Yan inilagay yung mga lagari, tsaka yung kikil. Tsaka tinalian yan. Nakita ko na lang, peklat ito eh. Tapos labas lahat ng tao, butubad. Matalas nila, nahuli lahat yun, matalas. Pero yung kikil, tsaka yung lagari, hindi ko yun.
Ilang binahon sa
Kailangan huwag mong papapahuli yun, yun ang buhay ng pangkat. Pag wala yun, hindi ka makakagawa.
Kaya sakripisyo.
Oo, nagsakripisyo.
Pinugutan ni sa inyo, Oxo.
Ang kwento sa akin noon, dalawa sila ni Jimmy Ringo. Pumanik sa Fire Escape, tumira kasi sila noon. Si Cesar Laway lang, isipin mo. Tumigil lang ng kwento yun, no? Ano ginawa kay Cesar Laway? Tirador yun, no? Isa sa pumatay kay Patuga. Hindi lopa-lopa yun si Cesar Laway. Putok-putok ang ulo noon. Kaya kami pag nagkukwentuhan, titigil mo, wag. Para kang nagpakamatay. <laughs>
Naririnig niyo ba yung pangalan niya? Si Primo. Primo.
Nakikita ko yun si Ebok.
Ito siya, ito palabras. Ito.
Siete Palabras yan.
Ito.
Kaya ako alam lahat ng mga... Kasi ang trabaho ko sa Muntinlupa, bimpiyesa ako. Sosorbe mo yung paligid ng Muntinlupa. May matalas ka, maliit lang, Snooki. Ayaw kasing ibigay nila yung numero, tsaka anong taon sila dumating eh. Nag-ini-interview sila. Ito mo, ang gustong-gusto ko dyan, si Litong Gayot. Litong Gayot, antimano, sinabi yung numero, kung anong taon siya dumating. Puta, naglabasan ng tao, mga 20 mahigit. Nagulat ngayon ng mga ibang pangkat, tsaka yung mga empleyado. Bakit ang dami ng tao ni Kamatis sa labas? O titira yan.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Si Cesar Laway lang, isipin mo. Tumigil lang ng kwento yun, no? Ano ginawa kay Cesar Laway? Tirador yun, no? Isa sa pumatay kay Patuga. Hindi lopa-lopa yun si Cesar Laway. Putok-putok ang ulo nun. Kinamilya yun, dinala sa ospital. Pero ganun pa man, doon pa rin nagpabalik si Cesar Laway sa amin. Kasi wala naman siyang masamang intensyon eh, doon sa pagtigil ng kwento niya eh. Sa sobrang dami lang naisip ni Kamatis yun. Kaya kami pag nagkukwentuhan, mas okay pa yung habulan kami, nagkukwentuhan yun. Pero titigil mo, wag. Para kang nagpakamatay. <laughs> Tapos, nagpalipat ng tuwi yan, Kamatis, sa altahan. Nagpalipat siya, kano may purpose yun. Ikakasal siya. Kaya si Kamatis nagkaasawa sa loob, ikinasal yan sa opisina ng Muntinlupa. Tapos nakaaway pa niya si, nung hindi pa siya nalilipat ng Manila office, iniwanan niya yung pagdadala ng pangkat kay Samson Conde. Batang Pako rin. Pero yung Samson Conde, walang tira yon.
Kumbaga pinoste lang siya ni Kamatis doon.
Pinosti na niya. Tapos, inilipat si Kamatis sa altahan, doon sa halo-halo. Nako, yung mga tirador niyang tumakbo sa kanya, nakasama niya ron. Hanggang nila Lando Suman.
Lando Suman.
Mga tao niya dati na mga may tira sa kanya. Tumakbo nga mula nung ipatira niya si Noli, maraming nagtakbuhan, napakadami. May nagpatatak ng Happy Go, may lumipat ng ibang brigada. Kagaya ni Danny Lapid, kakosa niya. Gandang lalaki ni Danny Lapid. Kung tawagin yun ni Kamatis, Kulasa. Nagpalipat sa 2A. Paano nga, natakot din sila eh. Tsaka nagtampo sila dahil pinapatay si Juan Noli. Nung malipat siya ng 2A, nakaaway naman niya si Noli Punsalan. Matikas din ng Sputnik niya, Noli Punsalan. Ayan, oh.
Oo, Noli Punsalan.
Nakasuntukan niya dun yun. Hindi siya inatasan ni Noli. Kasi may tikas din si Noli Punsalan, batang Paranaque yun eh. Matapang din sa laya yun eh. Kung tawagin sila, Tao Brothers, puro lalaki yan. Namamasukan lahat sa kulungan yan. Pinalagan siya, pero naayos naman. Hanggang sa nagpakasal na nga yan kay Auring. Ganda nun ni Auring. Pinatato niya pa sa katawan niya, sa bra, ganito niya eh. Kaya nga sabi ko nga sa'yo, Jello, importante ang sabihin mo yung numero mo at anong taong ka dumating. Para mag-gets ng mga... Ang Siete Palabras, 1971. Panahon ni Kamatis yun. <laughs> 12 Pares ang una, 1969 siya, o 68 or 69. Yun namang Tomas Sarmiento, commander, kawawa naman ang inabot na kamatayan nun sa Iwahig. Wasak ang katawan nun eh. Puro bangkaw ang inabot nun eh. Kapatas yun eh. Siyempre, matapang siya, ayaw niyang papaere, ayaw niyang papaeringan siya. Tinira siya ng mga BSL.
Commander yan?
Hindi, commander lang ang bansag sa kanya. Pero may pangalan sa Muntinlupa yun. 12 Pares yun.
Ah, 12 Pares siya.
Nasintensyahan sila sa tiro nila, 12 Pares eh. Ayun, nadestino sila. Inabutan niya ako, trusty police naman ako sa Montible. Santa Lucia ako una, na-organizing gang ako ron, nalipat ako ng Montible. Doon ako tinapon.
Nakwento niyo si Boying Ibias.
Oh, nako, legend yun. Huwag mong gagalitin yun. Mabait yun. Huwag kayong gagawa ng magkakairingan kayo. Titirahin ka nun. Kailangan alisto ka ron. Alisto ka kay Boying. Mas nagkakilala kami nung mga destino siya ng Santa Lucia sa Iwahig. Doon kami nagkasama niya, pareho kami trustee. Kasama ko sa escort yan eh. Nag-escort kami ng mga kastigado. Eh, akalain ko ba nung oras na nagpakain lang kami ng tao eh. Paglabas eh, meron na pala <laughs> iniisip yun. Nakita ko na lang, bulag tayong BCJ oh. May prinsipyo yung tao yan si Boying. Hindi siya abusado. Hindi siya magaslaw. Tahimik lang siya. Kaya naman ako hanga kay Boying yung pag-uugali niya. Hindi siya yung mayabang. Porkit may tira siya, asentado siya. Talagang tahimik lang siya. Puta, bigla na lang bibira yun. Pag-escort kami sa kun eh, nakatanaw lang na ganun yun. Pag sinabi na, "Hoy, trabaho mo, ayusin mo. Ay, gawin mo yung trabaho mo." Kasi pag nilapitan ka ni Boying eh, hindi ka titirahin siya sa may tama kay Boying. Matapi ka ng isang ganito, laking tao nun eh. Sabi siya, "Ayusin mo yung trabaho mo eh. Nakakahiya sa empleyado yung escort natin eh." Isa sa legend yan. Tano, malakas ng bulo yun. Pero may dalang gitara yun, nung hindi pa siya nagbobosyo noon, hindi pa siya nagko-commander noon. Soldado pa lang siya noon, may tira pa lang siya noon. Hindi ko makakalimutan yung pangalan niya rito, Rupert Cruz. Kaibigan niyang bata yun, lagi niyang kinakanta yung at iniing, gigitara yun, iniingatan ko. Kaya siya, ano, malakas na mga inis yun. Nambubuli yun, pero mabait. Huwag mo lang siya gagalitin, siyempre. Pero hindi buwang yun. Nag-i-style-style lang yun. Kilala ko yun, kasama ko sa brigada yun eh. Tanga, pag nagkukan, susuot ng abito. Ah, marami rin tira si Kwan. Ewan ko kung nung lumaya ako ng 82, nagkaroon pa siya ng Kwan. Mga tira, palagay ko meron pa rin. Pero ang pagkakaalam kong tira niya, Siete Palabras, Steel Matting Case, Siete Cartas, Talbos Case. Maraming tira yan eh. Iba hindi ko na natatandaan eh.
Naririnig niyo ba yung pangalan niya? Si Primo. Primo.
Nakikita ko yun si Ebok. Oh, nakikita ko minsan. Minsan bumibili sa PX yun eh. Si Pagatpat, nakikita ko sa 9 yun eh. Kaya ako alam lahat ng mga... Kasi ang trabaho ko sa Muntinlupa, limpyesa ako. Hindi ibig sabihin ng limpyesa, tigalinis ka ng brigada, tigalinis ka. Ang limpyesa sa amin, utusan ka. Pero kaya matalino ka, sosorbe mo yung paligid ng Muntinlupa. May matalas ka, maliit lang, snooki. Kosa, sanla mo nga to. Kosa, tubusin mo nga yung sinanla mo sa akin. Kosa, bili mo ako sa PX. Ganun ang papel namin, tatlo kami. Minsan nga, nabuwang niya si Kamatis, napraning, tarima, gabi. Sabi niya, simbolo ng tao. Bukas mga aning tayo sa kanto, mambablap tayo dun sa kwan, sa plaza. Puta, naglabasan ng tao, mga 20 mahigit. Nagulat ngayon ng mga ibang pangkat, tsaka yung mga empleyado. Bakit ang dami ng tao ni Kamatis sa labas? O titira yan. Kumbaga sa kwan eh, nangiinis lang. Pero nung dati, doon ipinuwesto sa Manila office yan. Nakakalabas-labas yan. Nawawala na ron ng matagal. Tapos nagpupunta na ron sa kwan, Muntinlupa, bahay niya raw yun. Ayaw kasing ibigay nila yung numero, tsaka anong taon sila dumating eh, nag-ini-interview sila. Ito mo, ang gustong-gusto ko dyan, si Litong Gayot. Litong Gayot, antimano, sinabi yung numero, kung anong taon siya dumating. Nauna sa akin yun, 72 yata yun eh. Dati ba dati Maranan, tumakbo sa Sputnik para makontento siya yung mga Sputnik, mama sa tira, hugas kami sila.
Ito, Siete Palabras. Tapos may pangalan no Garcia. Ito.
Siete Palabras yan.
Ito. Tapos dito may malaking ano. Ano to? Dom?
Kasama ko sa City Jail yan. Patay na yan. Edgar Domino.
Tapos S.
Edgar Rivera yan. Ito Landon Suman eh.
Dito na
Tirador din to. Kay Kamatis din galing to. Sila Siloy. Siloy Saksak. Ito si Carding Hika naman to. Carding Hika. Kaya lang natakpan na yung hika eh. Oh, pinalagyan ko ng lambat-lambat eh. Naghongking si Erning Cobra tsaka si Kamatis eh. Doon sa tindahan namin. Ito Resto, din nagsusugal si Kamatis tsaka si Erning Cobra. Nagkabisitan eh. Buti ka mo, hindi tinamaan ng bangkaw si Kamatis, nakailag kaagad. Ang tinamaan yung lalagyan namin ng mga paninda, baksak lahat yun, basag-basag lahat yun. Gulo na to, sabi ko. Walang bumababang bahala. Pero naareglo rin. Sasugal lang naman eh. Bahala si Erning Cobra. O ka baluarte ng bahala. Magaling din manato yun. Hindi ka naman tatotoo na pag wala kang bayad, ibang tataka. <laughs> Babayaran mo siya.
Taka niya.
Diskarte niya yun, di ba? Wala siyang dalaw eh. Pero magilas na tao yun, malaking tao yun. Ang pinakamagaling naman na natong nakasama ko, si Cora Belen ng Komando.
Kinukwento siya ni Primo eh.
Nakita ko manato yun. Pag sinabi mo kung ano tapatatato mo, sa likod, lalagyan niya lang ng krus na gano'n, no? Ano patatato mo? Babae. O, lalagyan ng guguhitan lang na gano'n ng kwan. Sasanso yung karayom doon sa Indian Ink. Tira yun, habang nakikipagkwentuhan yun, may tira yun. Huwag ka nga aya, pag umayo ka, hindi niya itutuloy. Oh, eh, pero itong ganda namang manato ni Cora Belen. Ang ginawa ni Shane, 1974, walang makakagaya. Ililipat sila na ibang brigada, ang 2D. Sa madalit sabi, para mailusot yung lagare, Dagaring bakal. Putol-putol na yon, mga ganyan kahaba. At saka yung kikil, kasi lahat sineserting paglabas mo ng brigada eh. Hubot-hubad kayong lalabas eh. Matalino si Shane. Nagsakripisyo sa pangkat yan. Mataba yan, parang baboy eh. Kung lumamon niyo, makita mo. Minsan nakabrik na lang yun, nasa labas ng brigada, nakasalampak. Hawak yung pagkain.
Wow.
Oh. Pero matalas na, puro kasado lahat yun. Ito, biniyak to. Biniyak yan. Yan inilagay yung mga lagari, tsaka yung kikil. Tsaka tinalian yan. Tapos labas lahat ng tao, butubad. Matalas nila, nahuli lahat yun, matalas. Pero yung kikil, tsaka yung lagari, hindi kanyan.
Ilang binahon sa
Kailangan huwag mong papapahuli yun, yun ang buhay ng pangkat. Pag wala yun, hindi ka makakagawa.
Kaya sakripisyo.
Oo, nagsakripisyo.
Pinugutan ni sa inyo, Okso.
Ang kwento sa akin noon, dalawa sila ni Jimmy Ringo. Pumanik sa fire escape, dala yung bandera. Tumira kasi sila noon. Tsaka nila ibinalot dalawa ni Jimmy Ringo. Kaya nung panikin sila sa fire escape, hindi sila nabaril. Maraming version eh. Kasi hindi ko naman nakakita yon. Nakita ko na lang, peklat ito eh.